Tambak is real. So ato siyang sikupon, aray. Sige, binuang dating. Ayan, kita nyo. Kumpiyansa ra kay ko guys, kay naaram gud siya sa mabaw. Nahubsan man ni siya. Aray. Agoy, agoy. Tuara. Sa kakumpiyansa asa na to ron. Tara guys. Yan oh. Ay. Aray. Kaning nag-usa-usa ra tas kamot ba. Need na gid siya dukaon guys. Dako-dako man gud siya, murag di madag usa.